Wala.
Totoo kayo yung sinasabi nilang ano? Nakasawa daw pa, pag puro ano, puro adobo, ganon.
Ay, oo naman.
<laughs> Totoo.
Eh, pag
<laughs> Sa balotay, isang babae lang naman yon.
dalawa. Ay, oo, oo, oo.
<laughs> Akala, nagkamali si tatay ah.
Isa lang, isa lang. Ay, di,
<laughs> And kanina mga kapatid, may nakakwentuhan akong matanda na driver. No? Kasamahan nilang driver. Yan yung nakikita nyo, ayan. Pero based sa kanya kasi, may kakayahan siyang mag-provide ng kanilang mga spare parts kasi yung anak niya tatlo na puro professional na. So, mamimigay ako ng brake shoe nung kanilang motor. Hindi ko yon binigyan kasi syempre titignan natin yung uh, driver na ma-appreciate niya or kailangan niya, no? Although mura lang to, pero sa tingin ko makakatulong sa lalapitan natin si tatay, no? Ah, mukhang mas kailangan niya kaysa sa una kanina. So, tara. Tara, tara. Mm. Hindi tayo magpapahalata. Mm. Badya! Usong-uso yung badya tayo, no?
ah, ay, ba, may matipid.
Patipid po sa gasolina? Oo. Il ilang taon na po kayo, tay?
sixty-eight at kahapon.
Wow. <laughs> Malakas pa. May high blood.
Pero, pero meron din.
Ah, nag na, ano na kayo? Nag, ang tawag doon? May maintenance na.
Um,
High blood, diabetes. Wala naman.
ay, high blood lang.
High blood lang.
Pero parang wala na. Ay, birthday ko kahapon, nag na ako.
Ay, ganun po. Birthday nyo kahapon. <laughs>
Kasi sixty-eight ko na kahapon.
Oo. Oh. Pero malakas pa, no?
Oo.
Ah.
Nakilala akong nakaraang taon sa baga.
Opo.
Abay, ay nabuhat ako ng gamot. Pero tatlong buwan lang. Na-mild lang ako.
Pero may umiinom po kayo kada araw ng amlodipine, losartan, ganon?
Nang, ay, hindi na.
Hindi.
Hindi na. Hindi naman ako high blood na.
Kumbaga kung ano na lang, kung may nararamdaman.
Oo, yan.
Mm.
Amlodipine pinainom ako.
<laughs> Ang hirap din tumanda, eh, no?
Sartan. Aba, talaga naman.
Ilan anak niya, tay?
Walo.
Oh, ang dami, ah.
Oo, lahat na may mga asawa na.
May mga ano na, may kanya-kanyang asawa na.
Uh, kaya, kaya solo flight na ako.
Kumusta naman po? Ah, asawa niyo po?
Ay, nasa mga anak ko, nag-aalaga ng apo.
Mm, kayo po.
Ay, dito lang ako, pasapasada. May anak ako dyan sa San Luis. Sama ay mga pamangkin ako. Pag araw dito ako, pag
Sa balotay, isang babae lang naman yon.
dalawa. Ay, oo, oo, oo.
<laughs> Akala, nagkamali si tatay, ah.
Isa lang, isa lang. Ay, di, dalawa, dalawa lang anak ko babae.
<laughs> Ah, dalawang anak yung babae.
Oo, akala, akala ko.
Akala ko dalawang babae.
Ay, hindi.
Loyal tayo, loyal, ganon.
Ah,
So sa loob naman ng ano, ng Ah, nagsama kayo ni Missus, hindi naman kayo, ano, ng babae, ganon.
Ay, siyempre, paminsan-minsan meron din.
Meron din talaga, ano?
Oo.
Pero, totoo kayo yung sinasabi nilang, ano?
Hindi mawawala yun.
Nakasawa daw pa, pag puro, ano, puro adobo, ganon.
Ay, oo naman.
<laughs> Totoo.
Eh, magugulay ka rin naman.
<laughs> Pero sabi nga nila tay, kung bibili ka ng karne, dapat kilo-kilo lang.
Ah.
Ano?
Oo.
Di ka, di ka pwedeng, ano, bumili ng buo. Kasi delikado.
Eh.
Kumbaga, huwag kang makipagrelasyon na ipagpapalit mo yung pamilya mo.
Oo.
Ano tayo, ganun ano? <laughs> Mga lalaki talaga, sa bagay.
Wala, sideline, sideline lang yun.
Sabi nga po nila tay, okay lang man babae, huwag lang man lalaki.
Oo, talaga.
Ano, mahirap na, lalaki tayo, nan lalaki tayo, ano?
Oo. Hindi ako mapapunta talaga siya.
<laughs>
Mag-iispadahan ano. Kaya
Oo.
Baka, baka pumapurol, kaya mag-espadahan. Pero bawal po yon, bawal yon. Na sabi nga po sa Biblia is, ang babae ay para sa lalaki. Pero syempre, bawal din po ang pambabae o manlalaki.
Oo.
Pero, ewan ko ba, parang sadyang ano na yata tayo, no? Na parte na ng pagkalalaki, no? Kasi ako rin, totoo lang, nangyari rin sa akin yan.
Ah, may pamilya ka na rin.
Pero syempre, opo, at syempre, ng babae rin.
<laughs>
Pero, as time goes by na medyo tumatanda, syempre, hindi naman po natin may pagmamalaki kasi.
Oo.
Di po ba? Pag tinanong ka ba ng anak mo, Papa, babaero ka ba nung ano? O, di ba?
Ay, hindi.
Sasabihin sa lolo.
Nung kalakasan.
Oo.
Oo, oh, sa lolo, nang, nang babae ka ba nung ano mo? Ano sasabihin mo sa apo mo?
Paminsan-minsan lang sa akin. Hindi naman talaga yung sinasagad ko na.
Ah, sabi, apo, ano lang naman, ah, dinagdagan ko lang naman si lola mo.
Paminsan-minsan lang.
No, hindi ko naman pinagpalit.
Oo.
<laughs>